Ito na nga. Hihimay ng malunggay. Sahugan ng sandok. Sandok lang, wala nang sahog. Yung ibang sahog, sandok. Solved na yan. Kalabasa.
Oh, ito mga guys, yung ulam namin pananghalian. Dahon ng malunggay at saka kalabasa, pangpalinaw ng mata. Huh. Malabo na yung mata ko eh. Kaya ito ang ulamin ko. <laughs>